Oo. Oh, naka, ano pa? Naka red ano pa? Waway. Si Waway ano? Help niyo mama. <laughs> Hmm. Hmm, pasok na. Ala. <laughs> Eh ba yung presidente? Hindi.
Mm. Ewan ko kung yun ba yun.
Ayun, baka lang ko kahapon. Pray na.
Thank you. Amen. Amen.
Bye bye house.
Balik kami.
Bye-bye, Max. Bye bye.
Ayan, gagala na naman kami. Sisi. <laughs> Kahit walang pera la, sige gala. <laughs> sixty pesos, one hundred pesos ang pera.
Bye.
Ano ba ito?
Mami, dito.
Oh, Jack.
Ano ba pagbukas mo? Huwag ka lang. one M. one point two? Kuha muna kami ng pansit tsaka ano, bibili ng pandesal.
Ay, ba't na ganon?
Kasi nakakatayo sila eh.
Ay, ba't na ganon? Ayan na, ayan na si mama.
Oh.
Yeah, now. Daddy!
Ayan na, pandesal.
Lady.
Tara, tara.
Eh. Ito yung pandesal. Diyan kami nabili. Ayan, tsaka yung pansit. Ayan. Ayan, Han, entrance.
Saan? Ito?
Ah, kaliwa.
Hindi yata dito.
Um, see ya first. Papa and Kuya Ramram and Cherry.
Tara.
Wala man. Wala, upo ka dyan. Upo ka.
Baka lagdayin ng mga bayani. Mga bayani. Ay, ano eh. Sunday, nine A M to four P M.
Sam, tignan mo muna dito. Ano tayo kay, di ba? Rizal.
Oo.
Ang nila na.
Oo, meron na siya.
Preserve, uh, laki.
Tapos talaga.
Mayaman sa Aguinaldo eh. Ram, field trip na to, Ram ha. Ito na yung field trip mo. Dito mo tayo sa labas.
Yung sa, ano, libingan niya, oh. Ito ba tayo sa labas, no? E-learning na lang tatlo dito tayo.
Ayun yung kanya, no, Ram, oh. Kita mo yan? Totoo yan, Ram.
Para dito naman kami.
Totoo yan, Ram.
Eh, siya nung pasok. Ano?
Ah. Siya.
Siya, come here.
Nung ka, mama. Ah. One, two, three. Go. Okay. eighteen sixty-nine. Anong taon tayo sinakop ng mga Kastila? Ah.
I don't know, boy.
Anong taon? fifteen hundred, di ba? fifteen hundred. Tapos three hundred years tayong sinakop.
three hundred thirty-three years.
Yan, tandaan nyo yan ha. History guy ito. No, diyan kayo picture kayo dyan, no. Ram. No.
Lakad ka sa dulo.
five, four, three, two, one.
Ay, good morning po. So, ay, ito ang niya.
Para demanda, isang reklamo para sa ni ay, yung tungkol ni, ano no, ni Emilio Aguinaldo na inihandog kay Pangulong Benigno Aquino ni Doktora Maria Diokno, tagapangulo ng Pinas. Hmm.
Labo ng ano mo? Ng
Kasi ano siya eh, dim light.
cellphone mo.
Picture na lang ha. Yeah. Lang, halika.
Ay, ang ganda.
Ram, ram, ram. Libro ng proklamasyon ng kasarinlan at Dambanang General Aguinaldo. Geografiya. Ano, makuha pa lang.
Hmm? Ano na?
Picture niya mula bata hanggang pagtanda.
Ano, nakita nga. Kaya mo.
Yung, yung ano niya, no, yung mukha niya, yung mukha, yung mukha niya mula bata hanggang pagtanda, yung ano ba, buhok, isa iba yung buhok niya, hindi siya nagbago ng style.
Sa baba. Ako mo.
<laughs> Hindi pa uso ang ano doon.
Ganyan kasi uso dati. Yung mga lolo nila, mama, ganyan.
Ah, ah, ganyan.
Oo.
Walang picture na.
Ayan, oh.
Oh, ito yung ano niya, oh, ano yung Ram? Ano tawag dyan? Telescope.
Ayun, oh.
Tsaka baril, baril, shotgun.
Baril na maliit. Hindi. Tapos wallet niya, sinturon. Galing, no? Tapos boots niya. Lumala, ano siya.
Tsaka mga bullets.
Yung pumupunta siya sa ano, Ram, sa mga meeting niya, no?
Ang pala yung wallet ko.
Tapos nakaganyan. Wallet, sa lakot. Ano yung sa lakot? Nito, sin ah, ito. Yung sa, ano, sombrero.
Ito sa lakot.
Siya, sombrero, oh.
Hindi, mama, ako mama.
Ayan yung ano niya. Ah, wala na yung pantalon. Wala yung pantalon niya. Bag. Ay, ayun nga. Buti na ano, no? Hindi na yung picture. Yung picture niya, hindi na, ano, no, na luma. Luma pa rin, pero kita-kita yung mukha niya. Siguro mga thirties siya dyan, no? thirties, forties. Kasi, ano, buti pa lang talaga ng Ayan, Ram, saan yan? Laguna, Moro. Di ba Laguna? Oh, okay. The, ah, okay. Ah, iikot pwede tayong umikot dun, no? Pag gano'n, ito. Ah, Katipunan. Pagkatag ng Katipunan. Ayun na, revolution noong eighteen ninety-two.
Ayun na. Si Andres Bonifacio.
Pagtatag ng Katipunan, tinatag ni Andres Bonifacio. Ram, basahin mo yung ano niya. Kapag hindi mo siya maintindihan, ito English. May Tagalog. Tagalog, English.
What?
Oo.
Yan, matapang yan, Ram.
Sino yan?
Si Andres Bonifacio. Ay, hindi. Sino yata yan? Apolinario yata yan.
Andres Bonifacio nga.
Andres Bonifacio, no?
Oh, Katipunan na si Roma ba, Roman ba? Andres Bonifacio.
Ayaw mag-
Ah, hindi. Tatago pa yung ano, yung kasi.
three hundred thirty-three years. Doon yan, doon yung ano. Si ano, ito, anak ng Kawit. Bayan ng Kawit. Oo, pag-aaral sa history raw.
Hmm. Ito ba siya? Sino ba to?
Mga rebulto.
Si, ito si Aguinaldo.
Hindi.
Ay, no, Aguinaldo.
General, hindi, kapatid niya yan, Baldomero Aguinaldo.
Kapatid.
Doon yan sa kabila, pupuntahan din natin mamaya.
Ay, yung sa Aguinaldo. Ah, Magdalo Founders.
Mga ano sila? Mga magkakamag-anak. Ito yung kapatid niya eh. Ah, picture na ito. Picture na.
Mama, Ram. Ayan. Yan ang mga Kastila. Yan, Ram. Kalaban natin mga ano. Ay, mga ano.
Ano yung, ayun yung Espanyol, Spanish, Spain, American?
Hindi, hindi, hindi. Mga ano. Amerika. American yan. Ay, no.
Ano laban pinakain na? eighteen eighty.
Ay, Espanyol nga.
Hindi, Spanish yan. Panahon, yung panahon ni ano, Spanish. O ano, ito siya.
Yan. Labanan sa Binakayan. Ah, sa Binakayan pala, oh.
O, dyan sa Binakayan.
Ano binakayan?
Ayan, oh.
Doon sa ano, yung lagi natin pinupuntahan. Yung nasa hospital. eighteen ninety-six.
Ay, nasugat yung isa, oh. Nasugat. Nabaril.
Ay, sa Aguinaldo.
Ayun siya, oh. Oh. Ah.
Diba? Dati pa lang, tapang na, no?
Ito na tayo sa may aircon. Sigaw sa Cavite, pag naganap ang sigaw ng Cavite noong. Tingnan mo yung sa bote. Ah, ito yung sinasabi kong bridge dun sa ano, yung luma doon, yung sa may Jollibee. River. Ram, halika. Ah, sige, tingnan mo lang muna.
Yung espada, no? Espada ba to? Ang ganda, oh.
Oh, espada niya. Di ba, Ram? Yan yung espada.
<clears throat> Spain, eighteen sixty-nine.
Mga sandalong Espanyol sa Dalahican. Spanish River. Bahagi ng Tensera Pilipinas sa Zapote.
Totoo pa kaya to?
Galing, no? Ang galing kasi, ano, revolution. Ah, ayan yung ano ng ano. Ah, ayan yung, ano, event. Mula sigaw, mga pangyayari. Yan yung mga, uy, ayan. Dito yung ano, ito yung nakita. Wala, bigla. Pinaka.